Umabot na sa isang milyong metriko toneladang supply ng palay ang nasayang sa bansa ngayong taon dahil sa matinding kondisyon ng panahon na kinabibilangan ng El Niño at sunod-sunod na bagyo. Mula Enero, umabot na sa one point zero two four million metric tons ng palay ang nawala ayon sa ulat ng Department of Agriculture o D A hanggang noong November four. Sa naturang bilang, higit five hundred thousand metric tons ng palay ang nabawas sa Bagyong Kristine pa lamang. Ayon pa sa ahensya, bago pa man ang Bagyong Kristine ay naitala na nila ang halos five hundred thousand metric tons dahil sa El Niño na umano'y mas malaki na kumpara sa mga naunang taon. Sa kabila nito, tiniyak ng D A sa publiko na magkakaroon pa rin ng sapat na supply ng bigas sa bansa at mananatiling matatag ang presyo sa merkado dahil sa patuloy na pagdating ng mga inaangkat na bigas.
Newslight. Lunes hanggang Biyernes, alas otso trenta sa Light T V Radio. Newslight.